Journey, marami din ako naging tanong. Sabi ko sa sarili ko, paano kung hindi naman ako yumaman? Paano kung hindi ko naman mabili yung bahay na gusto ko? Marami akong mga katanungan, ano? At habang tinatanong ko sa sarili ko yan at marami akong duda, nagkakaroon ako ng, ano, ng lungkot. Paano kung hindi ko mabili yun, hindi ko magawa yun? Eventually, I drew a conclusion from all of those. Ang conclusion ko is, kahit na hindi mapasa akin yan, ang gusto ko lang naman talaga sa aking buhay is masaganang buhay. In other words, masaya ako. Hindi naman yung mga bagay-bagay ang magpapasaya sa akin. Kasama ko yung pamilya ko, healthy kami lahat, nakapag-usap kami, nagmamahalan kami. Eventually, na-realize ko, ang gusto pala ng God sa atin is masaganang buhay. Yes, you can have all of those, but ultimately, hindi necessarily masagana yung buhay kung halimbawa I have all of those pero marami naman akong kaaway, yung pamilya ko watak-watak, away-away kami, hindi masagana yung ganyang buhay. So, I eventually made a conclusion na ang importante pala is having a relationship with God at masagana yung buhay.